Ganito nagsisimula ang araw ko sa manukan. Una kong patutukain, syempre yung mga sisiw muna. Samahan niyo akong umikot sa ating manukan. Tara! Lalagyan ng feeds yung patukaan nila. Check ko rin kung may mga mahihinang sisiw ba. Hindi naman natin maiiwasan na magkaroon ng sakit ng ating mga sisiw. Siyempre dala ng lamig ng panahon, ulan, init, para rin tao, nagkakasakit din sila. May mga sisiw na hindi makatuka kaya kinakailangan kong gawin yan.
Dito, dito.
Yan yung pinaka the best part na makikita mo yung mga alaga mo na ang dami na. Nagsimula ka lang sa dalawa, tapos makikita mo sobrang dami na nila. Yan, sumunod naman na bibigyan natin ng feeds yung mga nasa kulungan. Dito hindi mo maiiwasan na hindi ka matuka ng mga sisiw mo. Sa ganitong trabaho, hindi pwede yung maselan. Kasi araw-araw mong mahahawakan yung mga itot ng manok. Kaya masasanay ka rin talaga. Sunod naman yung kabilang kulungan. Ito ang mga week old to. Sa gabi nilalagyan ko pa sila ng ilaw. Kasi week old pa nga lang sila, medyo mahihina pa sila. Lahat ng alaga kong manok, ang breed nila ay Rhode Island Red. Lahat ng alaga natin may vaccine. Sa mga gustong mag-avail ng sisiw, open tayo sa reservation. Message nyo lang ako sa page.
Ay, hindi mo kaya doon?
Ito sunod na kulungan, kulungan naman ng mga inahin at saka rooster.
May nakita ko malaki dyan eh.
Dito nanggagaling yung sisiw na napipisa.
Ayun.
Dapat palagi silang may tubig. Naghahalo rin ako ng Vitamin Pro sa inumin nila para mas ganado silang kumain.
Dito parang napansin ko merong sipon yung isa kong inahin. Kaya binigyan ko siya ng Mycosin.
Yung sa rin kalabs.
Muntikan pa nga akong saktan ng rooster ko.
Ewan ko ko Ito yung itsura eh.
Pero mabait naman yung rooster ko na yan.
Yung palaban eh.
Nakita niya lang kasi na hinawakan ko yung asawa niya. Kaya parang medyo nagalit. Chinecheck ko rin araw-araw yung katawan nila kung pumayat ba sila, gumaan, para alam ko kung saan ako mag-a-adjust.
Yun yung laki.
Ito yung rooster ko na iniingatan.
Tagilid mo nga. Ano?
Ito yung pinakamagandang kulay sa lahat ng rooster ko eh. Vintage line. Rhode Island Red pa rin.
Alam mo kapag pinalo ka na. Buti na mabait.
May naligaw na Black Australorp. Eh dahil naligaw, kinulong ko na rin. Ganito yung araw-araw kong ginagawa kapag ka wala akong pasok. Tuwing rest day sa trabaho. Sila lang yung pinakapahinga ko. Siyempre kasama asawa ko. Ayun lang. Thank you.